Mga suki, good morning! Andito na naman ako ulit sa kwarto. Alam niyo naman, mommy duties muna tayo bago magtinda. So, kamusta naman kayo lahat dyan? Ngayon ay pag-uusapan natin or ituturo ko ngayon kung papaano magpatong ng patubo dun sa nabili nyong kada banyerang isda or per kilo na isda. Sa totoo lang kasi kanya-kanya tayo ng pagpapatong ng patubo. Depende po pa rin po sa atin yan at depende pa rin doon sa lugar kung saan tayo nagtitinda. Dahil meron kasi mga lugar na hindi afford ng mga mahal na isda bumili yung mga tao. At meron naman na kahit mataas ang bigay ng isda ay kayang bilhin ng mga tao. Kaya nakadepende pa rin po yan doon sa lugar na kinapwestuhan po ninyo sa Talipapa. Kaya nga 'di ba doon ko itinuro sa una ko pang video na ang sabi ko kapag naghanap ka ng pwesto is kailangan mong kilatisin muna yung volume ng tao at saka kung magkano magiging upa mo doon. Tapos imo-monitor mo siya good for 1 month kasi doon mo makikita kung yung mga nasasakupan ng location na nakuha mo is ano yan eh, kumbaga parang, ano ba tawag natin dyan, kung mga class A na klaseng tao ba dyan ang nakapalibot sa'yo or mga medyo naghahanap talaga ng murang isda, ganun. Kaya hindi din kayo din basta-basta na makakapagpapatong o makakapagpatubo sa inyong panindang isda kasi nga kung hindi naman afford ng mga tao doon sa lugar na napagpwestuhan ninyo, eh talagang matatagalan kayo bago maubusan ng isda. Pero kasi may mga lugar pa rin talaga na kung saan ka nakakuha ng pwesto is kahit mahal ang isda, dinudumog ka pa rin yun. Kaya kadalasan sa mga nagbi-business ng isda, sinuswerte talaga yan sa mga nakukuhang pwesto, doon sila nag-i-start na mag-boom. Kaya importante po talaga ang makahanap po kayo na matataong pwesto na kung saan ay makakapagpatong kayo ng maganda at alam nyong makakapag-earn kayo ng malaki sa isang araw. So, hindi na natin patatagalin at tatapusin ko lang itong pagpapabreastfeed ko sa aking anak at i-continue na natin ang pagtuturo ko sa inyo kung paano ang pagpatong or pagkukuha ng patubo doon sa mga per kilo na isda na nabili nyo. Okay, let's go! So, ito na nga, pag-uusapan nga natin yung kung paano ang pagpatong ng patubo mo doon sa nabili mong isang banyerang isda or ilan man yan or doon sa mga per kilo na isda. So, kung okay na at nakakita na kayo ng pwesto, maraming paraan or maraming option kung saan kayo pwedeng kumuha ng isda. Depende po kasi sa location ninyo. Ngayon, kung nandito ka sa part ng NCR ka nakatira or Calabarzon, kapag ang gusto mong isda ay Mga more on galunggong or banye-banyera ang gusto mo, biyaheng Navotas ka. Navotas. So, usually, ang biyahe ng Navotas sa gabi po yan. So, aalis kayo. Depende pa rin sa lugar niyo kung maaga ba umaalis or nagpapalate na kayo. Depende pa rin po yan sa lugar. Kunyari, for example, dito po sa Taytay. Dito sa Taytay, umaalis yung truck namin ng 10:30. 10:30 po kasi, 10:30 ng gabi. 10:30 po kasi may dinadaanan pa kasi mga pasahero din na namamakyaw din ng isda. Kumbaga, hindi lang yung solo flight lang yung biyahe ni tatay. Kumbaga, meron siyang pasahero. So, kung 10:30 siya alis dito ng gabi, by 12, nandun na po sila sa Navotas or 12:30, nandun na sila sa Navotas. Kung gusto mo ng banye-banyera na or bultuhan ng isda ang ititinda nyo dun sa nakuha nyo ng pwesto. Tapos dun kasi, pagdating mo sa Navotas, iba-iba yan eh, may mga iba-ibang ano yan, may Market 1, Market 2, Market 3, may mga ganun po. Iba-iba po yun. Hindi po yan siya yung nasa isang portion is isang oras lang or isang, kunyari, 3 to 4 hours lang ang latag, wala na. Meron po hanggang bago mag-umaga. Kasi iba-iba po yun, hindi ho yun sabay-sabay. Kadalasan po kasi itong binabiyahe po namin is dito po yan kinukuha sa Market 1. Ganun po yun. Kasi dyan po madalas po binabagsak yung mga bultuhang galunggong, mga tulingan, tambakol, diyan na po yun. Nandiyan din yung mga bangus, tilapia, nandiyan din po yun. Tapos kung gusto mo naman magpa-late-late, doon ka naman sa may Market 3. Diyan naman kami kumukuha sa may Market 3 kapag kunyari puro galunggong lang ang baba sa Market 1. Pwede ka pumunta sa may Market 3. Doon lang din po yan sa loob ng ano ng Navotas Pier. Doon naman makakita ka naman doon ng, yun na, sari-sari naman yung isda doon. Yung meron doon yung banyera na parang gawa lang sa kahoy na square. Ang kadalasan tumitimbang lang yun ng mga 25 kilos. Hindi na ho yun lumalagpas ng mga 30 kilos. Ganun lang ho siya kadami. Hindi katulad po doon sa Market 1. Talagang yung bilog na banyera, sa bilog na banyera kasi hanggang 40 kilos yan eh. Ganun siya kadami. Yun ang pinaka-minimum. Meron naman tinatawag na kasi na pantay labi. May ganon. Meron yung apaw. May ganon. Kumbaga, sa next video tuturuan ko na kayo doon. Doon ko na lang i-explain yun yung mga ganon pantay-pantay labi na yan. Tsaka yung umaapaw na yan na ano ng pagsali nila ng mga isda kada banyera. Yung tinutukoy ko naman na Market 3 doon naman yan. Mas maraming klase ng isda doon. Kasi parang ano yan eh, pwede ka makabili din ng mga per kilo na lang doon. Yun, gano'n naman yun. Pero meron pa rin din doon yung banya-banyera. Yun nga lang, gano'n, may mga gano'n kakonti, may 25 kilos. Tapos doon din madalas din makikita din yung mga banya-banyerang tawilis. Yan, dyan sa Market 3, dyan po yun. Kaya nyo naman doon sa Navotas Pier ng mga ganong oras. Katabi lang noon, pwede ka mag-tricycle mula doon sa Navotas papuntang Malabon, yung tinatawag nilang bayan. Sa bayan kasi marami po doon, mas maraming klase po doon ng isda. Mas maraming halo-halo mga isdang bato, tsaka per kilo mo makukuha. Yun nga lang kung ikaw ay, kunyari, pasahero ka, tapos nakisakay ka, doon magpa-park sa Navotas Pier, From Navotas Pier, magsasakay ka ng tricycle papuntang bayan para doon ka mamili. Kung gusto mo ng sari-saring isda at saka per kilo, yung marami variety ba makikita sa lamesa mo. Yun. Tapos, e-effort ka ulit, tricycle ka na naman ulit, pabalik na naman doon sa may Navotas Pier. Kasi syempre, doon nga nakapark yung sasakyan mong truck. So, ganito na nga, ano, kunyari nakabili na po kayo ng isda. For example, nakakuha kayo ng galunggong. Alam nyo naman na seasonal din ang isda. Merong panahong sobrang mura at meron din panahon na sobrang mahal. Paano nyo matutukoy yun? Doon sa mga first timer, hindi pa naman din alam nung iba, ang kadalasan po kasi nagmamahal po yung isda is pag maliwanag ang buwan. Kasi kalat po ang isda niyan. Kadalasan po ay kadalasan nag-a-appear yung buwan or mahaba yung takbo ng araw ng buwan na naka-appear siya sa atin is yung ito na yung taglamig na pababa na up to December, January yan. Kadalasan dyan nagmamahal ang isda. Pero kapag tag-init, pagtungtong ng mga katapusan ng February, March, April yan, dyan nagmumura ang isda kasi ano na eh, kumbaga sa loob ng isang buwan, maikli lang yung araw na nakakapagpakita ang buwan. More on dilim. So, ibig sabihin, mas dagsa ang isda, mas madali silang mahuli. Kaya mura ang isda nung mga buwan na yan. So, parang sa loob ng isang taon is lamang pa rin yung mahal ang isda. Kasi ang ikli lang nung panahon na tag-init at saka ang ikli lang ng panahon na yung saglit lang magpakita yung buwan eh. Dito sa atin ay sa buong taon, halos mas madalas na yung haba ng ano ng buwan na nasa nakalabas, di ba? Yun talaga yung basihan nun, kaya nagmamahal ang isda. So doon tayo pumasok sa buwan ng tigmurang isda sa pagitan ng katapusan ng February to April. Minsan nga pumapasok pa ng May, mura pang isda. So ganito, kung nakabili ka na ng isang banyerang isda, madalas yan mura. Depende pa rin din sa klase yan. Kung maliliit, or babae, or lalaki, basta bahala na po kayo. Kung nabili nyo ang isang banyera ng isda ng worth 2,500, 2,500. So, kung ikaw sanay ka na namimili, kwentada na nila yan, imbis na nilang i-compute niya sa isip nila. Pero dahil baguhan ka pa nga lang, kung nabili mo siya ng 2,500, kasi ang ginagamit niya na banyera sa loob ng pier is yung bilog, which is, na sinasabi ko sa inyo, is 40 kilos ang minimum niyan. Depende pa rin po yun na yung sinasabi kong pantay labi or yung umaapaw. Pero kadalasan kasi sa galunggong, kapag dagsa ang isda is umaapaw po yan. Parang ganyan yung itsura. Yan, umaapaw, ganyan. Lagpas po siya. Ganyan po ang itsura niya. Kapag gaganyan ang itsura ng nabili niyong isda, so worth 2,500, 2,500 divide. I-divide nyo po. Sa pinakamababa na kayo mag-start. Kasi hindi nyo pa nga siya natitimbang, di ba? Kumbaga, tansyahan po yan. 2,500 divided by 40 kilos equals, ayan po yung puhunan mo. Okay? Ganon. Pero kung sa tingin mo naman, yung isda na yun na binili mo na worth 2,500 is ang tansya mo is nasa 45 kilos, di i-divide nyo po ngayon siya sa 45 kilos para makita nyo yung puhunan. So ito na. Pagdating naman doon sa pwesto ninyo, kapag nabili nyo na po yung isang banyera ng galunggong na worth 2,500 at nakita nyo na yung pinakapuhunan ninyo, nasa inyo na po yun ang pagpatong. Kasi nga, di ba sabi ko nga po sa inyo, depende nga po yan sa lugar na napuntahan po ninyo kung matao or walang, may iba kasi mga, ano eh, may mga ibang talipapa na ang mga buyer, dampot lang ng dampot. Hindi na sila nababarat, basta dampot na lang sila ng dampot. Meron naman mga talipapa na kahit nakita na nila mura na, ay pwede na ba ganito na lang? Ganun. Hindi nila kaya bumili ng mahal. Ito po. Kaya po ako nag-ano ng magpapatubo ka ng ganyan, kalaki ang patong. Bakit? Kasi unang-una, mamamasahe ka po doon sa sinasakyan nyo. Magkano na po pamasahe per banyera? Okay? Paano kung makalimang banyera ka? Di 500 na po yung babayaran nyo. Pamasahe pa lang po yun ha. Sunod po yung batilyo. Yung batilyo, iyon po yung naghihila ng banyera po doon sa pinamili nyo sa pier. Eh, ang batilyo ay kada hila ay per banyera din. Magkano rin po? Sabihin mo na ng 50 pesos ang kada isang hila. So, kung lima di 250 pesos, di 750 na ang gastos nyo. Plus, magyeyelo ka pa. Magkano ang yelo? Depende pa rin sa bibilhin yung yelo po yan. Merong tig 20 pesos, 10, or 50 pesos. Depende pa rin kung gaano din karami po yung napamili nyo ng isda. Plus, plastic. Hindi ho libre ang plastic po doon. Yung sa isang banyera na po yan, ay nilalagyan po talaga ng plastic kasi nga apaw nga po, di ba? Umaapaw po ang isda. So, may tendency matapon kung wala hong plastic po yan habang nasa biyahe ko. So, kailangan lagyan nyo po ng plastic. Magkano na po ang plastic ngayon? Meron 20 pesos at 25 pesos. Eh, lima nga yung nabili nyo na limang banyera. So, sa 20 pesos na lang, di 100 pesos. Ganon po kalaki ang ginagastos doon pa lang sa loob. Hindi ka pa kayo nagtitinda. So, kailangan talaga magpatong po kayo ng, para sa akin is mababa na po ang 50 pesos na ipapatong nyo na po kada per kilo. Pero syempre makikiramdam pa rin po kayo sa flow ng mga tao doon sa talipapa nyo kasi hindi naman di kayo pwede magpatong ng sobrang laki naman kung hindi naman po kaya bilhin at napansin nyo naman din na tinutumal kayo. Lalo na kapag mura ang isda, marami din po yung mga naglalako. Yan ang mga kalaban po ninyong may mga pwesto, yung mga naglalako. Bakit? Kasi kaya po nilang ibaba ang presyo po ng mga naglalako dahil wala ho silang binabayarang pwesto. Hindi po katulad ninyo may mga pwesto, kailangan nyo nga naman talaga magpatong kasi doon nyo huhugutin lahat ng gastos, monthly na upa, tubig, kuryente, kung may tauhan pa kayo, tas mga panggastos nyo po sa bahay, kung meron pa kayong hinuhulugan na mga Bombay na dumadaan siya sa tindahan ninyo. Yun ang araw-araw na routine sa pagtitinda ng isda. Kumbaga, hindi ka po pwedeng basta-basta magpapatong lang ng hindi mo kinukompute lahat ng total ng gagastusin mo sa isang araw. Kailangan merong malinis pa rin na matitira sa'yo para ikaw kahit papaano ay makakapag-ipon ka pa rin. Medyo na-gets nyo na ba or medyo nalito po ba kayo doon sa mga sinasabi ko? Basta yun lang po yung aking suggestion. Yung sinampol ko lang po ngayon is yung pinakamurang halaga ng galunggong na mabibili. Minsan next video ko naman ipapaliwanag. Doon naman ang pagpatong naman sa per kilo. Halos the same lang naman dito sa pagpapatong ng patubo dito sa mga banye-banyera binibili mo sa Navotas Pier. Pero ipapaliwanag ko naman din kung ano din kinagandahan naman dito sa isang option na pag per kilo naman ang binibili mong isda, tas yung bawat papatong nun. Kasi para sa akin, hindi magkakalayo ang pwede mong kitain sa per kilo mong binibili compare doon sa banye-banyerang binibili mong isda. So maraming maraming salamat po sa mga nanonood, sa mga bago pong subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo. At saka sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, baka gusto niyo naman po akong i-subscribe or i-follow nyo rin po ako. Meron din po akong FB page. Doon po naman ay mga nag-upload naman ako ng mga random videos. At the same time, yung mga video ko din dito sa YouTube, tinatransfer ko na lang din po doon. Pero more on random videos po ako doon sa FB page ko. Kung hindi ka pa naka-follow, subscribe, please pa-follow naman para ma-reach ko na po yung 1,000 na requirements na subscriber po kay YT para ma-monetize na din po ako dito. At karagdagang income ko na rin din po ito bilang isang nagtitinda din ng isda dahil mga may anak din ako, ilan din yung estudyante ko, apat. So, kailangan ko talaga ng extra income. Kaya pati dito na sa YT ay tinry ko na rin din. At ito naman kahit papaano ay okay-okay naman din. Nagkakaroon din naman ng mga views. Ngayon is nasa 300 plus na subscriber ko. So, thank you, thank you po sa inyo. So, hanggang dito na lang mga suki. God bless po sa inyo sa lahat. Sa mga nagko-comment, sa mga nag-share. Thank you, thank you po sa inyo lahat. See you on next video. Thank you!